Galing sa school, naghatid sundo ako ng anak ko. Tapos pagdating sa bahay, nagluluto ako ng adobo yan. Hindi ko na kinuhaan lahat, no, kasi napagod ako eh. Naglilinis ako, na, ano, inaluan ko siya ng bagoong. Ayan, kunti lang ko kasi dalawa lang kami. Yan. Tapos pagkatapos ko luto, umupo ako. Nagduduyan-duyan yung paa ko. <laughs> Akin-akin. Akin-akin sa ako ay. <laughs> Napagod kasi ako, grabe. Tapos kumain ako ng cassava chips. Yan, dinalhan ako ng anak ko. Cassava chips. Napagod ako, grabe. Yung mukha ko haggard, oh. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye, everyone. Have a nice day. Bye-bye.
Napagod ako galing sa